Welcome back to our YouTube channel. So, eto, baon ni Asher for today. Dalawang saging. At dalawang boiled egg and isang buong apple. O, di ba? So, yan lang yung baon niya today. At happy Thursday! Thursday na ulit. Ayan, i-ready na natin. Ilagay na natin sa kanyang bag. At dito ay alas 8 na. So, maya-maya, pakain na kami ng magpakain na kami ng kanyang breakfast at konting pahinga-pahinga, maliligo na rin habang si Tonton ay natutulog. So, see you later, guys! Kain tayo, guys! Kumakain si Asher. Kapag pinakain mo si Asher, kailangan may pagkain din siya. Pag nag-agahan si Asher, mag-aagahan din siya. Kaya yan, papakain kami sa umaga bago pumasok. Oh, why? Why? Niluwa na niya. Naghatid kami kay Asher sa school. Ayun na, pumasok na. <laughs> Itsura kita. Why? Why? Ha? Bakit? Bakit? <laughs> Gusto niya ding sumama. Gusto niya ding pumunta sa loob ng school. Gala? Ang batang gala, gustong lumabas ng bahay. <laughs> Why? We will wait Papa here. Itsura namin mag-ina, para kami niluluto sa loob ng oven. Napakainit pero ang anak ko gusto sa labas. Tonton! Gusto niya dito sa labas. Kaninang umaga sumama kami paghatid kasi nag-iiyak. Ngayon, sasama ulit kami sa pagsundo. Wala na kami ginawa kundi maghatid sundo kay Asher dahil sa maliit na to. Gustong sumama at gustong pumasok sa school. Gusto niyang pumasok sa school ni Asher. Ngayon, ang init-init na, muryot. Ayan, oh. Tayo ikaw, tayo. Ay, naku, bibi. Sunog tayo nito. Sunburn ang abot natin dito, bebe. Ang init. Ha? Ito yung pawis ko, oh.
Ay, naku, Tonton. Hi guys, katapos lang namin gumawa ng homework at nagsaing na ako ng kanin namin kasi baka mag-brown out na naman. At ayun nga, medyo may mga kulog-kulog naman kasi dito tuwing hapon ay nag-uulan, may kulog, may kidlat, ganyan. Ay, ang laki nung ano dito, oh. Okra. Ang laki ng okra dun, oh. Asher! Look, there's a car! At nilabas ko muna si Tonton. Kasi nga, ay nako, nag-iyak-iyak siya. Bagot na siya. Gusto niyang manood ng TV, TV. Ayaw ko silang, Asher! Panoorin ng TV. Dahil, <laughs> yun, habang hindi pa naulan, tayo ay maglakad-lakad muna. Dalawang season na na hindi nila tinaniman to ah. Walang tanim. May mais pala dito. Kalabasa din. Tapos sag. Tapos may okra din. Naku, naambon na yata. Libot-libot tayo dito sa paligid. Tingnan natin yung pananim. Ah, okra din. Gabi. Walang luya dito at saka turmeric. Nagtanim sila ng luya at turmeric doon malapit sa may ilog. Ah, sir, no? There's a plant in there. Look, chili, sag, corn. Doon sa may, ano, malapit sa may ilog. Doon sila nagtanim ng turmeric at saka luya. Ay, labas ko nga ng saglit itong anak ko at bagot sa loob ng bahay. Grabe guys, sobrang lakas ng hangin. Galit na galit ang ano oh. Grabe. Yung hampas ng hangin sumisipol sa labas. Kaya pumasok na kami. 'Di ba naglalakad-lakad kami diyan sa labas nga. Dahil maliwanag pa nga kasi. Pero grabe. Biglang ano eh. Tuwing hapon ganito. Yung sobrang init, init, init. Tapos pagdating sa hapon, ganito siya palagi. Ganito palagi yung eksena sa amin tuwing hapon. Nakakatakot siya kasi kahapon may tinangay na bubong. Hindi alam kung saan banda yun. Nakita lang namin sa video. May tinangay na bubong ba?
Siguro bubong yun nung ano, bahay ng baka or bahay ng kambing. Grabe. Tapos ayan, may kasamang kulog, kidlat, tapos ulan. Ganyan palagi ang eksena dito sa amin. Tingnan nyo yung aking palmera. Tinangay na yung palmera ko, oh. Grabe. Ah. Natumba yung palmera ko. Yung isa sa paso, natumba. Simula na rin ng ulan. Pag umulan ng lakas na wala na, hindi na magkaintindihan. Ay, grabe. May mga naglalakad pa. Si Asis kaya, kumusta? Hindi pa umuwi si Asis. Ay, sa lakas ng hangin nito, ay malakas pa din naman ang ulan.
Papa don't like us? Why is not come?
Tapos, yung kurtina ng tuktok hindi pa natatapos.
Where's the tuk-tuk in the front?
Hindi na matapos-tapos tahiin. Paano iwala siya?
Where's the tuk-tuk in the front?
Hindi ko alam ang measurement. Tingnan nyo, oh.
Papa don't like us.
Kita nyo yung halaman ko, guys?
Buy another Kuya Mario?
Grabe.
Huh?
Tingnan nyo yung ano, gumamela ko, oh, at saka yung ano, betel nut. Grabe ang hampas ng ano, hangin. Ay, nako. Grabe. So, ayan guys, naglalaro ang aking mga bata-batuta. Ang kalat ng aming bahay, oh. Lakas ng ulan sa labas, grabe. Naririnig nyo? At yun, bago ko pala makalimutan, shout out kay Girly Agustin na taga Saudi, taga Riyadh, Saudi Arabia. Yan. Si Tonton takot siya sa hangin. Wala kaming kuryente, guys. Wala kaming kuryente. Di ko alam kung yung niluto kong kanin ay, ano, naluto. Kasi walang kuryente. Ganyan ang eksena namin. After gumawa ng homework, ito yung eksena, naglalaro kasi ayaw
Mommy, Papa, Mommy, Papa, I love you, I love you.
ko silang panoorin sa TV. I love you.
See the way dancing, see the way smiling, just for you, just for you. Brother, sister, brother, sister, I love you, I love you. See the happy dancing, see the smiling.
You learned that at school? Huh? You learned that?
Ma'am, in English, ma'am.
English, ma'am.
That one is E.
Okay.
E.
English, ma'am.
Yeah, E. E.
And
And
grandmother, grandmother, grandfather, grandmother, grandfather, I love you, I love you. See the baby dancing, see the baby smiling, just for you, just for you.
You put the rugs there, anak ko. Put the rugs.
Uncle, auntie, auntie, I love you, I love you.
Uncle,
See the baby dancing, see
See the baby dancing,
just for you,
just for you.
Hip hop, hip hop, hippity hop, hippity hop. Rabbit is the coming, rabbit is the coming. Now I'll give you high five. I have carrot 1, 2, 3. I have carrot 1, 2, 3. 2 for you, 2 for you, and 1 for me. 2 for you and 1 for me. How? Class 1.
May time na gusto niyang magpa-video. May time na ayaw niya magpa-video. Finish?
No. It's lollipop turn. Lollipop.
Roly poly, hop, hop, up,
up, up, up. Roly poly, roly poly,
Roly, roly poly.
Roly poly, roly.
That one in Miss Rachel, ah.
Down.
Remember?
Yeah. Down.
That one song in Miss Rachel video?
That
Oh.
This one. That one is for math. Math teacher.
Ah, for Math teacher. Okay.
And
Ah, finish na?
Yeah.
Okay. Say bye-bye na.
No, not yet.
Bye-bye.
One more chance. You know,
Uy, siya din daw. Siya din daw.
Teddy bear, turn around. Teddy bear, teddy bear.
Ay, salamat. Huminto na ang ulan.
Teddy bear, touch the ground.
Teddy bear, teddy bear.
Touch the ground. Teddy bear, teddy bear, wash your face. Teddy bear, teddy bear, wash your face. Teddy bear, teddy bear, go to brush. Teddy bear, teddy bear, go to brush. Teddy bear, teddy go to eat. Teddy bear, teddy bear, go to eat. Teddy bear, teddy bear.
Oh, finish na. Oh, bye-bye na.
No, no, not yet. There's a lot of them.
Oh, enough na. Too long. Your video is too long. Oh, bye-bye na to our subscribers, viewers.
Bye-bye.
See you!
Bye.